Okay. Ayan, welcome sa aking channel. So meron tayong ito troubleshoot dito na CT125 na Bajaj. So wala siyang kuryente. So i-check natin yung sa stator. So binalatan pala nila. Check natin dito at i-check din natin yung sa ito, yung sa CDI niya. So ACDC type yung kanyang CDI. At i-check rin natin yung dito sa kanyang ignition coil. Ayan. So ayan yung ignition coil niya sa ilalim ng tangke. So ang gagamitin natin na pang test ay yung multimeter. Ayan. At wala namang problema kung yung gamitin natin ay yung test light. Test light na to. Ayan. So ang disadvantage lang, hindi natin ma-read yung kanyang resistance kung pasok pa ba sa standard. So ito, kailangan pa natin siyang i-kick para matest. Ayan. So ang kagandahan lang sa pagte-test, mas maganda gamitin itong multimeter kasi ma-read natin yung kanyang resistance kung pasok pa ba sa standard yung sa dito sa stator, CDI at yung sa ignition coil. So yan, umpisa na natin. So tanggalin natin yung socket ng stator, yung kulay pula. Unahin natin yung dito sa stator kung okay pa yung resistance ng pulser at yung sa kanyang primary coil. So yan, tanggal na natin. So lagay natin sa 2K ohms. I-read natin yung pulser. So ayusin natin. Ayan, lagay natin sa 2K ohms. I-read natin yung sa pulser. Ayan. So ayan, meron siyang 211. So pasok pa sa standard. Again, sa ibang motor, magkaiba yung sa resistance ng kanilang pulser. So kada motor ay iba-iba yung resistance o tinatawag na ohms reading. So dapat sa pulser 100 pataas. Kapag bumaba sa 100, so sira na yan. So ito yung sa kanyang primary coil. 017 14, ayan. So ito, may tendency ito, pasira na itong kanyang stator.
or merong naputol.
Hindi, sentro to.
So sa ibang motor, ang ranging ng sa primary coil ay nasa 300 above. Ayan.
Kamot mo.
Pag mababa na, sobrang baba na, so may tendency na yan na sira or sunog or naputol.
Mabala na ba kuya to?
Ayan na, tapos na tayo sa stator. So balik na natin itong socket niya. So next naman natin. So tapos na tayo dito. Next natin yung sa CDI.
1 million. Namising ang amo na lagi pang cash out na.
Check natin itong CDI na to. Ayan.
Under siya.
Sa mga wires niya sa socket, okay yung mga connection. So ang i-check natin yung CDI. Itong multimeter natin. So lagay natin sa continuity. So dapat wala siyang reading na pagganap. So dapat wala siyang continuity. Kapag meron siyang continuity sa ibang parts, halimbawa yung sa ground, ayan yung test probe natin, lagay natin sa ground. So dapat hindi yan sila makakontak sa ibang connection ng sa AC type, primary, sa kanyang kill switch, ignition coil at pulser. So yan sa AC source niya, wala siyang connection. So dito, ayan, grounded na itong CDI na to. Magkonektado na yung negative at yung sa primary. So may tendency ito talagang hindi andar yung motor. So yan. So dito sa pulser, oh, ayan. So nagdikit ating test probe. So pa sa pulser, okay. So dito lang talaga sa kanyang connection papunta sa primary coil. Ayan, grounded na. So yan, sira na itong CDI na to. So palitan na ito ng bago. So wala kasing may-ari nito. So na-troubleshoot na natin. So ito na na-check natin, sira itong CDI. Kaya ayaw umandar kasi grounded na yung negative sa primary coil. Ayan na, tapos na tayo dito sa CDI. So proceed naman tayo dito sa kanyang ignition coil. Sa ignition coil, mayroong tinatawag na primary coil at secondary. So yung multimeter natin, lagay natin sa 200 ohms. So dapat papalo ito sa standard niya, nasa 0.2 to 2 or 4 ohms. Ayan. So tingnan natin. Okay lang yan kahit baliktaran natin yung test probe. Ayan, nasa 0.7. So pasok pa ito.
Tutok mo.
Again, nasa 0.2 to 2 or 4 ohms. So sa ibang motor, mataas ang kanilang reading. So hindi magkapareha lahat ng reading sa ohms reading ng bawat motor. Ayan. So ayan, nasa 0.7 talaga siya. So good speed itong kanyang sa primary. Next natin sa kanyang secondary coil.
Itong high tension na to. So pagkasama yung spark plug cap, sa spark plug cap dapat sa 5,000 kilo ohms siya. So itotal natin kung magkano ang reading dito sa kanyang sa secondary. Ayan, nasa 5.4. So ibig sabihin niyan, 5,000. So ang ranging ng sa secondary dapat yung sama yung spark plug nasa 5,000 kilo ohms to 15 kilo ohms ang ranging niya. So ito nasa 10 plus pagkasama yung spark plug. So hindi, ang ignition coil na to goods pa. Ayan.
Sentro ito.
So dito na tayo sa CDI na bago. So bago natin nakabit, i-check muna natin kung okay siya. So dapat walang reading na magaganap. So lagay natin yung test probe na black sa ground. Ay, nagdikit sa ating test probe. Ayan. So wala siyang reading. Good. Sa primary, wala. Sa kill switch, wala. Ignition coil, wala. So dito na tayo sa, ayan, sa pulser, wala. Ayan, good itong CDI na to. So off na natin yung ating multimeter. So ikakabit na natin to. So pakita ko sa inyo mamaya, talagang sira na yung dating CDI niya.
Stop. Diyan na yan.
So itong bago na to, ayan, kinabit natin. So try natin paandarin yung motor kung aandar na siya. Dito sa part ng stator, so i-check pa ito. So wala kasing may-ari, maganda sana kung buksan. So iniwan lang kasi ito. So try natin kung meron siyang kuryente. On natin yung susian. Tingnan natin kung meron na siyang kuryente. Uy, walang kuryente. Ayan pala mga ideas, ay hindi ko nakabit yung kanyang connection sa CDI. So try natin ulit. Ayan, meron na siyang kuryente. So tingnan natin kung andar itong motor kapag ikabit na natin. So ayan, meron na siyang kuryente.
Eh,
So try naman natin yung lumang kanyang CDI, yung nakakabit sa kanya.
ilis.
Tanggalin muna natin itong yung bagong CDI. Try natin ibalik yung kanyang CDI. Tingnan natin yung pinakaiba, kung mayroong kuryente o wala. So ayan. So wala na talaga, grounded na yung CDI na to. So ibalik natin yung bago at itry na nating paandarin. So tanggalin natin yung kanyang CDI para mapaandar natin, i-test natin. Yan, kabit muna natin.
Ayan, try na natin paandarin o natin yung susian. So parang pasira na yung susian niya. Tigas. So patadyak natin kay Pre Eric. Ayan, umandar na. So paubos na yung kanyang gasolina. So pigain natin. Ayan, throttle natin. So mas maganda kung dito sa CT125 Bajaj, mayroong battery. So wala nang gasolina. So wala, iba nang andar niya. So ito, i-check sana namin ito kasi walang may-ari. Maganda sana kung buksan ito kung dyan ang may-ari. So itong CDI, sira na talaga to. So kasi umandar na siya sa bagong CDI. So yung nabalatan dyan, ititip lang natin yan.
Tama na.
So yan. So wala nang gasolina. So ayan mga ideas, ganyan lang mag-check dito sa CT125 na Bajaj kung paano i-troubleshoot gamit ang multimeter. So itong motor na to, iniwan lang kasi. So hindi kami makadesisyon kasi wala siya. So at least napandar natin at sabihan na natin yung may-ari kung ano yung sira sa kanyang motor. So yan, hanggang dito lang. Peace out.